Hapon. Masarap daw yan, sabi ni Papa.
Guys, magkakabit tayo ng nylon dito sa ating reels, dito sa ating fishing rod. Okay? Itong ating fishing rod, ayan, kita nyo naman yung ano niya. Meron siyang palagay na 240 dito. Then itong nylon, ito ay 150 meters. So kabit natin siya. Go, let's go. Siyempre una, ayan, open na muna natin. Then ito, ayan, kabit na natin yan. Arya lang konti. Magbuhol na tayo ng isa. Ayan. Buhol ng isa. Ayan, kita nyo, nakabuhol na ng isa. Ayan. Then, papasok na natin sa reels. Pasok sa reels. Then, ayan. Pasok. So, parang ganito yung itsura niya. Ayan. Ayan. Basta pinakamahalaga lang naman dyan guys is matali nyo siya. Ayan. Tali. Ayan. Ayan yung itsura niya. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Naitali na natin siya. Ayan. Putulin natin itong sumobra. Then pull natin. Ayan. Then nalak natin. Ayan. Ito, lagyan natin ng ayan. Ayan. Oh, mga tape. Ayan. Ikot mo yung dalawang kamay. Hawak niya lang guys. Ay. Hindi, wag mo ano, hindi. Kaya mo siya umikot. Okay.
Wag na! Jack kayat. Bawal 30.
Wow! Wow!
Hoy!
Huwag ka masugat ka dyan.
Video na. Ang sabit. Yan. Hoy! Teo! Teo! Oh. Ito sa camera. Teo! Ito. Nahuli natin isda. Yan na guys. So hindi na natin masyadong pinuno ito. Ayan, hindi natin pinuno. Hindi natin inubos tong 150. Yan, mukhang hindi naman natin maubos ata yan. Siguro nga mga ano lang yan, 70 to 80. Ayan. So yun, kakabitan na rin natin siya ng hook tsaka floater. Ayan, kabit na natin, set up na rin natin.
Sama-sama ko ako tita. Ayos ako sa'yo. Dapat talagang ayos na talaga ako. Para di na kita makita.
Ka na ngayon.
Ito nga, mas wala sa'yo. Try mo to.
Ito. Ayan na, malasa yan. Ne, pata to, pata.
Try mo to, tiya.
Ito na lang sa akin malinis, mahaba-haba. Malinis na yan, Bes. Laging malinis yung ganito niya. Oh. Sa akin naman kaya, malinis siya.
Unang gawin natin is kabit natin yung stopper.
Yabang mo ah. Oh, puro lang tayo. Sige.
Ang tulis ng iyo, sa akin hindi oh.
Ayan, stopper. Ang ganda na ito, iba't ibang kulay yung mga stopper niya. Ayan. Mayroon pula, mayroon yellow, mayroon green. So hindi ko alam kung ano yung tamang proseso ng paglagay, kung may kulay-kulay ba.
Uy, masad.
Basta ako, ilalagay ko kung anong gusto ko.
Dito ka na.
<laughs> Siyempre, lagay natin is bilang paumpisa, yellow na latan.
Bihilot ako ni Tito, oh.
<laughs>
Ay, nilot ako ni Tito.
So, ang proseso naman yan, hihilain lang yung, ayan. Papasok mo lang yung nylon sa loob ng butas. Then, hatakin mo tong ano, kulay dilaw. Hanggang sa malipat sa nylon. Ayan na, napasok na yung unang stopper natin. Then, pasukan natin siya ng bits.
Ay, ganun ba?
Ang bits nila ay may kasama ng swivel. Hindi ko alam yung tamang tawag dito.
Hoy, mahulog ka dyan.
Kasi ganito na yung ginagawa ko. So, kanya-kanya naman daw ng ano yan, diskarte guys. Ayan, nakabit na natin yung stopper.
Para
Nakabit na natin yung swivel, tsaka may bits.
Ito, no?
Ayan, sunod na ito ay isa pa ulit na
at bilis na.
Kuya, ma.
stopper. So, mas maganda siguro kung ibang kulay naman para makulay. <laughs> Lagyan natin ng kulay green. Yan, green. Ganun lang din ang ano guys, ay papasok mo lang din sa butas yung nylon. Then hatak. Hatak yung stopper hanggang sa malipat sa nylon. Ayan. Yan, lipat na. So yan na, meron na tayong lagayan ng floater. Ayan. So ang paglagay ulit ng floater, naka-clip lang yan.
Bago.
Ayan. Then ipasok mo yung floater sa clip. Ayan.
Kaya.
Ayan, okay na. So to guys, sa mga nagtatanong, na-order ko lang din to sa ating yellow basket. Diyan sa ating yellow basket guys ha.
Dito ka, hindi para matulog.
Ayan.
Dito ka para
So tatry po natin ito sa dagat.
No!
Ayan. Then pagkatapos ay pwede na tayo maglagay ng hook
Kuha na muna ako.
para sa anuhan ng
Ganito tayo, laro. Laro tayo, ganito.
lagay natin ng hook.
Okay.
Swivel pala lalagay natin, sorry. Yan, paglagay naman ng swivel, basic lang, ipasok.
Ganito tayo. Ganito tayo, laro nga tayo para makabawi ka. Hindi, ganito nga.
Ayan, sa dulo ipapasok mo lang yung butas, then yung nylon.
Hindi, dahan, ganun lang oh. Teka lang, explain.
Yan, pasok. Yan, yan.
Diba, ganito. Wait lang, ganito kasi.
Yan, nakita niyan. Gagawa ka lang ng ganyan. Then,
Oo, ganun. Kapag nag-ganun ka, tapos gawa na lang.
ayan. Habaan nyo lang konti para maitali nyo.
Dahan-dahan lang. Pag malakas sampalin mo ako. Sige na, dahan-dahan.
Yan, ganyan guys ha. Then, itali mo dyan.
Dahan-dahan lang. Okay.
Mga
Mauna ka.
6 na tali. 1,
Sige na, mauna ka.
2, 3,
Go. Mauna na mauna ako. Hindi, dahan-dahan lang.
4,
Dahan-dahan lang. Please. Please na, dahan-dahan.
5, last 1, 6.
Oo, ako naman. Ganito ka.
Pagtas ng 6, ipasok mo na dito sa butas. Yan. Ang dulo.
Ah, ako naman.
Ayan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Laki-laki ng kamay mo.
Pag hindi ako nakakabawi, ha?
I'm done. Pag tapos na yan, hatakin lang. Para ganyan na ang itsura niya.
Tabo.
Alright. Ganyan na itsura niya.
Pitabo. Patay, ganun niya. <laughs> Tinan mo din. Konyat. Konyat.
Then putulin natin tong dulo.
Hindi mo na putulin, no? Pitabo. Asim.
Try na natin to sa dagat guys. Kasi nahuli lang dito sa amin. Maliliit na isda lang dito sa ilog. Sa dike.
Ay! Chopper.
Okay. Then mamili lang tayo ng hook na pwedeng lagay natin dito. Then finish na. Siguro piliin natin yung medyo malaki na. Para malaking isda mahuli natin. Ito, number to. Number 11 na yung pinili ko guys. Pang malaking isda na to. Ayan, sasabit lang naman natin siya dito. Hindi ko po alam guys kung ano paano yung proseso ng iba kasi ganito na yung ginawa kong proseso. Kabit na natin siya. Yan. Itong swivel, may lock lang naman yan. Papasok mo lang yan, then sarado ulit. So, nilagay na natin yung pain natin. Ito na ang ating fishing rod. So yun guys, yan, ito yung mga na-order natin sa ating yellow basket dyan sa TikTok. So unahin muna natin to, ito ay 180. Ayan, 180 po yan, yung mga sukat ng ating fishing rod. Ito yung isa is same din, 180, kulay pula lang. Then itong isa, 165. Then itong isa medyo makapal, 240. So ang kagandahan niyan guys, eh may kasama na siyang ito. So sa hook pa lang, bawing-bawi ka na dahil napakarami ng hook. Ayan o, may number-number sila. 3 hanggang 12 yung kanyang size. Ayan, kung mapapansin nyo, may kasama na siyang stopper, swivel, at saka yung pamain. Ganon din sa iba. Then may kasama na siyang extra nylon. Ayan yung kagandahan niyan guys. Ayun guys, muli tayong bumalik dito sa ilong ng Camiling River.
Yun.
Ayan na guys, ayan na. Dalag, di ba?
Yung katulad kahapon, masarap daw yan sabi ni Papa.
Ayun nga guys, dahil nga maliliit yung mga isda dito sa pinamimingwatan natin. Ayan, pinakawalan na lang namin. Kasi gawa nga ng marami na palang nanghuli ng lambat dito. Kaya yan, mas pinili na namin pakawalan tong isdang ito para lalo silang dumami. Ayan. Tara, manghuli pa tayo sa sunod na mga araw sa dagat naman. Para sa isda, humayo ka na at magpakarami kayo. <laughs> Salamat sa panonood. Ingat and God bless guys.